Pag ang taong may sakit, masakit ang tiyan niya, or masakit yung baga niya, or may pain sa katawan, ang nangyayari, hindi siya gaano humihinga ng malalim. Pinipigil niya hinga niya kasi pag hihinga siya ng malalim, masakit eh. Diba masakit? Kaya dahil hindi humihinga ng malalim, kulang ang oxygen sa katawan. Pag kulang ang oxygen sa katawan, mas hindi gagaling ang pasyente. At mas, siyempre hindi maganda, mababa oxygen level mo. Gusto natin kompleto ka sa oxygen. So ito ang machine na pipilitin ka mag-deep breathing exercise. Ang deep breathing, ito yung pampalakas ng baga natin. Pag ninenervous ka, hinga malalim. Tapos pigil, 3 seconds, then exhale. Pero ginagawa lang natin yung deep breathing na pwede nyo naman to gawin. Mga 3 times, 4 times, mga 2 minuto. Pero wag naman sunod-sunod yung deep breathing. Hinga malalim, pigil. Maganda yan, pampalakas. Pero itong machine na to, ituturo niya na huminga ka ng malalim. Yan ah. Meron tayong bola. Yan oh, may bola dito sa loob. Oh. Yan, may bola. Rinig nyo, tumutunog, di ba? So may bola to at meron tayong meter. May number yan. Dahil mahina baga ko, kunwari normal tayo, lalagay ko lang dito sa gitna, 600. Yan, may mababa, may mataas. Ito lang. Ang limit natin, pala 600. Ibig sabihin, yung bola, papaakyatin ko hanggang dito. Okay, hinugasan ko tong mouthpiece natin. Titignan natin kung may baga pa tayo. Ay, pabaliktad, di nyo kita. O, dito na lang. Hugasan ko to. So, i-inhale tayo. Dapat tumaas ang bola.